Pagkagsapa sa Pag Pilipinas dagiti tuyon kang runa na damdamag di PTV Kodalyera. Pinilaan ti Rinibo at Job Seekers ti Kalayan Job Fair iti Bag City Nasurok sorok 1,500 na job vacancies ti Jaya ti Privada Sektor malaksid pa iti bakanti mat at trabaho kada iti ahensya ti gobyerno. Ada ti report ni Janice Dennis. Saan alapad ti iti panagbirok iti trabaho? Dahita ti pinanagnagan ti 77-year-old ani nanay Evelyn Kutaran. Uray senior citizen kan agmaymaysan itibiyag. Tarigagay na ang makabirok iti trabaho. Talupulo kat dua atawan na ijay Hong Kong kas maysa a domestic helper. Sipod itinagawid iti Pilipinas. Awanan ti araramidan na. Nagturong isuna iti job fair tapno agaplikar uray utility worker. Kasi karamihan sasabihin matanda ka na, baka mahilo ka sa kung anong ginagawa mo, parang ganun ba? Pero sa ibang bansa, kahit matanda ka na yung mga disabled, silang nagkupan ng mga plato sa restaurant ba yun? Sumagmamanu ang itirini itirinibribo a pimila itikalayaan job fair apasat ti selebrasyon ti Maika 126 Independence Day. I hereby declare this job fair open. 24 nga employers tinakipasat iti job fair, anang ijaya itinasrok 1,500 atrabaho, trabaho. Kaadwan iti job vacancies ti wholesale and retail trade. Itong mga ginagawa ng ating pamahalaan ngayong araw na ito ay pagkawala ng ating mga mamamayan sa talikala ng paghihirap. This is one way of liberating, of giving independence to our people from the, the, the hardships that they are particularly experiencing now. At damot lang ti job vacancies dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno, kas ti PSA kan DSWD, ti PSA Cordillera, Agka sa pulan, it nasrok 2,000 nga statistical researchers para iti 2024 Population Census kan Community-Based Monitoring System. Malaksid iti job fair, adamot lang iti one-stop shop government services. Nangipaay matla ang ti ahensya, iti starter toolkits kan tupad payout iti nagduduma a probinsya. May kasi ang uh, DOJ and the Department of Labor for assistance for the parolees. So nagbigay tayo ng na 22 uh, starter kits sa 22 parolees ng Baguio City. Janice Dennis para iti pambansang TV iti Baru, a Pilipinas. Sa Bale Bangir, ang talag ti Baguio City Health Office, ngawan pa iti siyudad ti kasot ti baro a flirt variance. Nupikas no, tabalakad dahil iti panagandad kontra iti sakit kasi iti agtalinagad pa ilang a COVID-19. padamag ni Dante Guito. Haging gaita saan payaklaro tinaggapuan ti baro a variants ti SARS-CoV-2 ang maawawagan a flirt variants ng emimuna daytoy anaduktalan United States. Hunyo 4, indeklara ti Department of Health anakastrekan ti flirt variants iti Pilipinas. Talupulo akaso tinakumpirmara a positibo iti JN.1 apparent strain ti variants. Kendwa iti KP.2 variant a karaman iti baro a group. Nupay kasta, ag ti City Health Office nga awan pa iti kaso ti flirt variants iti syudad ti Baguio. Ngem as of June 10, sangapulo nga ti aktibo akaso ti COVID-19 iti syudad. Sigun kani Acting City Health Officer Dr. Celia Flor Brillantes, upatlaing ti positibo iti, iti RT-PCR test nga mibilbilang dalata a COVID positive o ay dagiti antigen positive laeng kas paset iti proactive measure da kontra iti virus. But it's controlled, you know. Um, actually, you have to stay at home kung positive ka. Pag ika naman ay contact ka ng isang positive and you're okay, then you just have to use the mask for the next 10 days then okay na kayo. As long as you're not coughing and not having colds or any any symptoms of COVID, okay lang. Kabayatan na or orayan pa iti Baguio CHSO tikidaw ti City Council a kanayunan a bakuna, gapo kadagitin na ilista ari infections. Naibus gaminin to supply ti COVID vaccines iso anam na maindamit ng agbalinday to'y a prioridad ng runa kadagiti high-risk population. Maiwaras na ito'y kadagiti health center iti entero a syudad. Health centers are capable of doing the vaccination. We just have to distribute them around, uh, around our health centers, our primary care facilities para sila na sila na ang mag inject sa mga taong nangangailangan pa. Imbing lain ni Dr. Villantes nga dapay tilima aging gasa nga porsyento asaan pay anabakunaan para iti COVID-19. Dante Gitu para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Bueno, da kita, da giti kang runa na damdamag di PTV Kodaliera. I-like, i-follow, can, ag-subscribe. Iti social media platforms, ti PTV Kodaliera, iti Facebook, TikTok, can, YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta na imbag daw.